Hi, hello mga guys, and welcome to my vlog, to the real Mister Kilabot or Mister Kilabot channel, ang ating Y T channel. And ayan po si YouTube channel, and, uh, and nagpapasalamat ako, and ito yung paunti-unti nating hinihintay na yung sikap, tiyaga, and mahaba ang pasensya natin and mahaba ang P C natin sa pagbablog. And nandito po si The Real Mister Kilabot or Mister Kilabot channel. Ayan po ang hinihintay natin na mga <laughs> ayan. And good news, napaka good news po dahil ito na po yung hinahanap natin na ating pinadala sa atin. And thank you, thank you. And sa ilang month, ilang <laughs> buwan natin itong hinihintay na ating AdSense na ito na, kaninang tanghali lang po ay dumating na po ito. Pero nagpapasalamat po ako dahil yung sipag at tiyaga sa paggagawa ng mga content and paggagawa ng mga video. Ayan, yung hinay-hinay lang and unti-unti lang and dahan-dahan lang, huwag natin madaliin. Ayan po mga guys ha, and nagpapasalamat ako dahil yung lahat ng mga pinaghirapan natin na pagbibideo or pagbablog. Ayan. <laughs> And Google AdSense, and nagpapasalamat ako dahil ito, kaninang tanghali, yung pagpasok ko kanina and nasa lubong ko and may binigay na lang dito sa ating bahay na ito. Kasi yung basta nasa tamang address and location and madali kang hanapin and madali siyang makarating sa ating tahanan. Kaya yan. And pag-uusapan natin ng yun, yung bago tayo makarating dito and yung unti-unti nating yung mga ating mga requirements na hinihingi ni YouTube, hinihingi ni ganito, ganyan, or ano mang proseso. And step by step and dahan-dahan po tayo and huwag tayo magmadali. Kahit yun, trabaho lang ng trabaho, uh, yung kahit busy tayo sa trabaho and may sabay natin ng konting vlog or ano man ang ating ginagawa. And nagpapasalamat po talaga ako. And ito, hinihintay natin to and <laughs> syempre habang hini, ang daming proseso tulad po ng mga kung ano-anong hinahanap sa atin. Ayan, kumuha pa ako ng mga, ayan, dami nating dokumento or yung mga kung ano-ano yung hinahanap about sa yun. Meron tayong yan, N B I or ano man po, or police clearance or ano man po, PhilHealth or mga anong I D na hinahanap sa akin about sa paggagawa, pagkukuha ko ng hinihingi ni YouTube na mga requirements, and bago tayo makakuha ng mga ganun, and dadaan tayo sa mahabang proseso na katulad ko po na wala tayong mga ganun na mga I D, I D, I D. And by step by step po ang ginawa ni Mister Kilabot. And dahan-dahan lang po natin to. And minsan be a-absent tayo sa trabaho dahil may kukunin tayo sa ganto, may kukunin ako sa ganto, and magpapaalam ako sa aming supervisor or sa aming timekeeper na step by step kasi may nilalakad ako and importante. And tulad nito, and <laughs> ayan, yung ating passport na ating, ito na lang para mas mabilis na hinihingi ni YouTube na ako mismo talaga yun or talaga na, syempre kailangan natin po ng yung hinahanap ni YouTube. Matagal na kasi sa akin yun hinihingi na mga dokumento or anong I D or ito kung anong address, and syempre kailangan natin mai-, mai-submit yun, maibigay, and and na nga po <laughs> yung paunti-unti nating nakukuha ang bawat dokumento natin. And thank you, thank you. And ito, tulad po niyan, kung yung pinagdadaanan lahat ng hirap or pagsisikap, kailangan natin yun. Unti-untiin talaga natin yung mga guys. Dahil huwag natin madaliin ang paggagawa ng ating. Kunwari ikaw, nag-i-start ka pa lang na gusto mo kaagad kumita, pero hindi. Kailangan natin ng by step by step, katulad ng hinihingi ni YouTube or ano man po ay yung capacity or kunwari ganito, kailangan maka one thousand subscriber ka and four thousand watch hour, kailangan po natin yon. And dahan-dahan natin. Katulad ko po na mataas man ang ating subscriber, nakilala si Mister Kilabot, pero hindi ko na pinansin and hindi ko inano yan. And ngayong ito lang mga week, ito itong mga month, nakaraang month ay inasikaso ko dahil maraming kasabi, sayang ang mga video mo and sayang yung kita mo and na, ikaw ay kilala na, and nagpapasalamat ako sa kanila. And yun, ginawa ko, inunti-unti ko, and nag-absent, absent tayo sa trabaho para sa gantong proseso about kuha tayo ng barangay clearance, police clearance, <laughs> and N B I, and PhilHealth, and postal I D, kung anong-anong I D ang hinihingi sa atin, and iniisa-isa po natin yun, and <laughs> nandito rito po lahat yun. And alam ng mga ating mga <laughs> kasama sa trabaho and alam ng aking asawa na number one supporter natin na nag-aasikaso and naghihintay bawat ginagawa kong pagbablog or pag ano na hinahanap sa akin. Papaturo ko sa kanya na kung saan ko kukunin, saan ko gagantuhin. And yun, yung unti-unti po nating ginagawa ang video and paggagawa ng vlog, yung, yung payo ko lang, Huwag tayo masyadong <laughs> mataas. Down lang tayo ng down. And huwag tayo masyadong, yun, so, sikat ka na or ano ka na, doon pa lang, smile lang tayo. And si The Real Mister Kilabot or si Mister Kilabot ay ganun lang po sa ano, makita nyo man ako sa daan, ganun lang po ang ating attitude, yung disiplinado. Lagi tayong sasabihan, mayaman ka na or mapera ka na, ayan. Pero ma- marami tayong pinagdaanan na yung pagbablog na mas malalalim, or yun, gagawa ka ng content sa labas, gagawa ka naman kung ano-anong content, and may maririnig ka kung anong-anong salita, anong-anong mga ibabato sa'yo na masasakit. Pero si The Real Mister Kilabot, si Mister Kilabot, and tagos, and marinig ko man sa tainga ko, lalabas ko sa kabila dahil yan. Yan ang hashtag ni Mister Kilabot, yung makapalang mukha, kailangan malakas ang loob, and yung <laughs> kahit ginagawa tayong mga kung ano-ano na, pambabato o pangbabatikos, pero go lang ng go si Mister Kilabot, and malinis ang ating kalooban. And andito po lahat ng ating mga dokumento, and pagpapasalamat ako sa inyong paunti-unti nating lahat ito ay nakuha hanggang makarating tayo dito. Ayan na po. Ah. And sa Google AdSense natin, and thank you, thank you. Ayan na po. And mamaya-maya to ipapaayos natin sa ating shoutout ko sa aking pamangkin na siya ang nag-ayos ng ating YouTube and siya ang management ng ating mga account na lagi niyang sinusuportahan si Tito <laughs> niya. Yan. Kaya pinagkakatiwala ko ang aking account dahil doon sa pamangkin ko and sa ating ano. Dahil si Mister Kilabot ay mahina pa yung utak ni Mister Kilabot. And hindi tayo marunong sa mga ganto-ganto. And yung nag-aral tayo ng mataas, pero <laughs> yung pangarap lang natin yun. Pero na, hanggang grade six lang po si The Real Mister Kilabot, ah, nakapag-high school. Nakapag-high school man tayo, hindi pa tayo <laughs> nakapagtapos. Yan. O kaya, nagpapasalamat pa rin ako dahil kahit papaano, yung mga tagumpay na ating tinatahak na makuha natin yung pangarap natin, makakuha tayo ng silver button. And ito, yung nauna pa nga si silver button bago ako kumita, pero thank you, thank you pa rin po talaga na yun. Yung go-go lang, and wag kang, yung P C mo, habaan mo lang, and wag ka masyadong sabihin mo pagkagawa mo ng video, gusto mo ng kumita, gusto mo ng ganto ganto. Pero si Mister Kilabot ay trabaho, trabaho. Kahit sabihan ako mapera na raw si Yug, si ganto, si ganyan, si ganyan, mapera na ang si Mister Kilabot. Pero di po natin yun si pinapakinggan dahil ang ano ko po ay nagtatrabaho ako para sa pamilya ko. And kung may pera naman man po ako, Papasalamat ako <laughs> and help to my mga kaibigan o sa mga ano pangangailangan sa loob ng bahay. Dun po ang ating attitude. And number one, charity. And kung kumikita man tayo rito, hindi nyo man ako makita sa construction, pero gusto ko pa rin talaga po ay mag-, magtatrabaho tayo na magtatrabaho para mga ibang lugar o ano man po yan na mga bagong makilalang mga kaibigan o mga kasama sa trabaho, makikilala nila si Mister Kilabot. And payo ko lang sa gumagawa ng mga video na gusto lang yung gusto nilang kumi-, hindi, yung gusto nila kumita agad. Hindi po, by step by step po ang gagawin natin. Tulad po ni Mister Kilabot, by step by step po ang ginawa ko. And dahan-dahan po. Yung kuha ko sa ganito, kuha ko sa ganyan, and yung dahan-dahan kong ginagawa ang mga video, yung mga kinukuha kong mga requirements, and <laughs> gagawa tayo ng vlog or video doon sa pinupuntahan natin. Pero si Mister Kilabot ay fire lang ng fire, go lang ng go, and kahit anong pangkukutya or pang babas or pag-relain sa atin, dahil Mister Kilabot talaga ay napaka-pogi talaga sa personal niya. <laughs> And <laughs> yun po, and, and hashtag to the time to check to the real Mister Kilabot, and magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan po ang ating uh, Google AdSense. And hinay-hinay and dahan-dahan. And nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa walang sawang support nyo kay Mister Kilabot Channel. Ayan po ang ating YouTube channel. Thank you, thank you po. And lalo na po rito kay F B page na The Real Mister Kilabot na unti-unti nyo ako nakikilala. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. And good vibes po si Mister Kilabot Channel as in The Real Mister Kilabot. Ayan po ah. And kompleto na po tayo sa mga kung anong hinihingi ni YouTube or ano man po ang mga dokumento. And susunod na mga ano, magagamit ko po itong mga requirements nito kung saan man ako mag-apply or ano man trabaho. Kaya go lang ng go si Mister Kilabot. And time to check to magandang magandang gabi sa inyong lahat. And pinasilip ko lang po sa inyo. And nagpapasalamat ako sa ito po ah, yung Google, yan na po kasi ma-, inopen ko naman siya pero nandito na yung mga pin. Yan, pero <laughs> nandito po ang pin. Ayan. Kaya pag about sa pag-ano, nandito na po siya. Kaya mamaya-maya ay pagdating ng aking pamangkin, ay agad natin to papaayos sa kanya. <laughs> Kaya ayun, nandun ang shout out sa pamangkin ko. And napakasipag and, and nag-aaral po siya. And sana tuloy-tuloy ito yun kasi siya ang ating manager nasa about sa account kung paano nakakaalam ng mga pasikot-sikot kay YouTube, kahit di naman siya YouTuber, di naman siya ano, gumagawa ng mga video.
Pinag-aaralan niya and search niya lang and babasahin niya, and shout out sa pamangkin ko. Kung paano nag <laughs> nagagampanan ng pamangkin ko yung paggawa ng mga video, ay paggawa ng mga, yung kunwari, to, ganto, step by step, kunin mo raw si ganto, and hintayin mo mag-Gmail uli sa'yo. About sa Gmail po ay bawat araw tinitingnan ko bawat ano, minsan gugulat nga kami, nabubura or di ko naman po naman sadyang mag, yung mabura yung mga Gmail or itong anak ko man nakakabura ng, ayun, minsan pindot lang ng pindot kasi iisang cellphone ang ginagamit natin kay YouTube, kay TikTok, kay F B page. Ito lang cellphone na to <laughs> ang ating ginagamit. Lahat po yan ay ina-uploadan natin, upload dito, upload doon. And kailangan ko yun na para yung ating mga supporters or viewers na lagi nakasubaybay. And shout out sa asawa ko, nagugutom na yata. Ano, kain ka na? Ha? Sakitan mo? Ayan, tulad yung masakit doon siya kasi maselan po siya magbuntis. And magda-down na po tayo. Ayan, namimilipit na. And thank you, thank you po sa walang sawang support kay The Real Mister Kilabot. And please support to the YouTube channel Mister Kilabot. Ayan po, paano niyo po ang ating pamumuhay kung sino si Mister Kilabot channel. And thank you, thank you po sa walang sawang support sa inyo. <laughs> Kasi kasi ko muna po yung aking asawa kasi sakit araw po. Dahil baka nagagalit at nagugutom na. And nandito po tayo sa bahay. Ang sabi ko, mag-vlog muna tayo. And paunti-unti, kauwi ko lang kanina. Ayan, sobrang init guys. Ang electric fan, gabi muna tinutok. Ayan, ang cup ni Mister Kilabot na si Mister Kilabot channel ay iisa lang. Ay, ayan, si The Real Mister Kilabot ay iisa lang. Ayan. Thank you, thank you so much sa suporta nyo. And sana magtuloy-tuloy itong natin. Papasalamat po ako and sana lahat ng ating ginagawang pag-video ay suportahan and pasupport sa ating mga viewers and sa ating subscriber. Thank you, thank you po sa please help to the please subscribe and like and sa lahat ng comment section natin. Thank you, thank you po sa nandyan po kayo and alam ko ilang taon na kayo sa akin nakasubaybay or nakaano kahit mula pa ng kay TikTok, ayan, hanggang kay YouTube. Binabantayan nyo ako, sinusubaybayan nyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. And thank you so much sa Mister Kilabot. And ayan na po ang ating Google AdSense. Thank you, thank you sa ito na po siya. And thank you. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. And bantay muna tayo ng tindahan. Ang asawa ko nandun sa C R kasi masakit daw po ang kanyang tiyan. And thank you, thank you po sa inyo. Please help to Mister Kilabot channel and please subscribe and like and shout out sa comment section. And thank you, thank you so much sa walang sawang support.